Ano? May nakita tayong kabayo dito na ito, boss boy, pang-alaga pa, ano? Ganda, parang bata pa siya. Mga ilang taon na po yung ganyan kalaki? Isang taon? Ah, ito, pero ito yung nasasakyan na, hindi pa. Ah, nasasakyan na rin daw ito. Isang taon lang daw to. Ganda ng pagkakabayo niya. Oh. Ayan. Sariling alaga niyo, sir? Ba't po binibenta?
Pinatitingnan lang.
Ah, pinabibenta lang. Magkano po binibenta yung ganyan kabayo niyo? twenty-five thousand daw po ito binibenta ni Kuya. Oo. May tawad ng twenty. Ah, kaya lang, inapatigas na po yung twenty-five nyo. Yan na talaga ang presyo. Ito po ay twenty-five thousand daw pinapatigas na presyo na. Pero sir, eh, saan pa po galing itong kabayo nyo? Santo Toribio. Ayan, Santo Toribio daw. Ayan. Binibenta pa ng twenty-five thousand. Ayan, magandang araw mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibentang inahing baka at mga toreteng baka dito sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po ay naparami dumating dito mga torete. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ka ma-update sa na-upload natin video at sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama po tayo manood sa video na sa araw ito. May kabayo sila ditong na binayata to.
Sa kabilang daap.
Kaya ito po yung pangalaga niyo pa.
Ang mabait ka pa dito.
Dito kabayo.
Doon saan ka tatata?
Pangalaga pa po. Magkano po ba? Ay, magkano po nabili? Ay, hindi pa alam. Yun daw ay pangalaga pa daw. Nabili na. Hindi pa raw alam kung magkano. Ayaw. Ayaw sumama.
Ay, dumaan! Kung sa maliit.
Ay, kakarga pala ito doon sa taas.
Bibigay ko sa'yo pag ayaw nila.
Ayaw sumakay.
Ano sa hinanap pa kita? Binigay ko sa'yo dalawa.
Ayaw lumusot. Grabe ang sungay ng bakang ito. Solid na solid ang sungay. Ang haba. Grabe ang sungay oh. Pwede mabait.
Bait yan! Kahit
Grabe ang sungay eh. Hindi na sungay oh. Ma boss, magulang na din.
magulang.
Oh, yung sungay niya, tinan nyo.
Sampuan taon na yan.
Sampung taon na rin. Pero ito'y katay na ito, boss, ano?
Nanaw.
Mm-mm. Ay, si boss may kausap lang.
Pag yan, pag hindi nga ulit na nabubuntis, eh, papakastan pa rin doon, ano.
Ayan oh. Grabe ang sungay. Ito kay katay na at may damage na siya. Kaya natin, ikutan natin yung pagkabaka niya.
Dalawang beses lang. Hindi, ibig ko sabihin, hindi kita tapusin na. Bigay na. Wala, hindi naman.
Tinitingnan nila pala ito.
Parais, parais.
Ano ka lang? Ayan. Grabe ang sungay. Bossing, magkano binibenta itong baka mong ganito? Magkano inahalaga itong baka mong ganito?
Binibigay ko na lang sa mga iyon ng forty-five bilihan na.
forty-five. Ito katay na to, no?
Nagpapalugi na.
Ito daw ay forty-five thousand na ito binibenta.
Talaga nagpapatabla na lang.
Katay na daw ito. Tatabla na lang daw at medyo matumal daw milihan. Nasipat si boss sa bakang ito, mga balagbaging baka.
Ayan. Tin- Tinitingnan ni Boss. Ayan. Kay Boss G R. Ayan. Tinitingnan ni pagkabakan. Katawan sila dito.
Maayos na na. Ano yung makikita ka lang, takot sa akin, pa mo sa akin, dahil ka naman nakita.
Ayan. <laughs>
Takot mo na kay malugay, huwag lang kita kita mo ba?
Ah. Magkano niyo po binibenta yung ganyan?
ninety-five ang dalawa.
Dalawa. ninety-five thousand. Ito yung mura na. Mga balagbagin.
Minumura na at pa sila nakuha.
Oo. Oo. Buy and sell daw na ako kaya binibigyan na baba na. ninety-five thousand to. Mahigit na forty lang ang presyo. Kay Boss G R. Babawasan pa raw yun. Yan. Binibenta pa ito. Kay Boss G R na baka. Ayan mga Talongs T V, may binibenta si Boss dito ng mga dumalagang bakang ano, uh, mali, mga bata pa, mga, mga native. Magkano binibenta yan?
Kung dalawa ay twenty-five mahigit,
Ah, ito may kita twenty-five, tapos ito thirty-two five daw ito isa.
thirty-two five.
Ayan, binibenta pa. Mga mura yung mga baka ngayon dito na binibenta. Mga dumalaga pa ni Bossing. Nakabenta naman ah. Ah, meron na isa. <laughs> Lugi. Tutuwal talaga daw. Yan, binibenta.
Kay Lapunaw, kay Boss Lapunaw Flores.
Kay Boss Lapuno Flores daw itong baka. Ito yung dumalaga. Ay, inahin na pala. Inahin pala eh. Ah? Ay, di pa. Bata pa pala ito. Magkano may nalaga ito ganitong sixty thousand daw ito. Hindi natusok eh. sixty thousand daw binibenta to ni Bossing. Unang anakan pa lang daw ito. Binibenta pa. Ayan. Yan o. Binabargain na ni Kuya itong mga baka niya. Tag may tagbabaintin lang daw ito mga ano, native na mga toreteng baka. Lahatan na daw ito, may tagbabaintin na lang. Parang ang dami po kayo tanghali na.
Pwede na rin.
Ayan o. May alok yata si Boss.
Mara, okay ka naman bukas thirty din eh.
Ayan o.
Babawasan naman ka partner.
Bawas sa thirty may buyer si Kuya.
Kapal naman. Yaya sa kayan. Nilay sa kayan.
Ayan o, si Sir natin ng baka. May buyer sila.
Hindi, ah, suko na rin. Ah, ikaw. Ikaw. Pwede na, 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 naliitan pa naman dito.
Ayan. Ayan, may buyer sila dito.
Ah, okay na eh.
Tinitingnan yung pagkabaka. Madalang ang buyer kaya sila ay pag ano eh.
Hindi na, sanay ako yung pagka... Ah, hawakan mo ng buntot, ay!
Ayan. May na mga twenty lang na to to. Bawas sa thirty to. Ang dami. Ang dami pa rin torete yung baka nila dito binibenta. Ayan. Kapal ng mga torete. Ng mga native. Wala halos buyer talaga.
Dami. Mga binibenta pa. Parang si Boss eh, pagod na pagod na. Pagod na. Matumal.
Tumal, wala, walang ma...
Walang mamimili. Ito may mga magkano binibenta itong ganito mo?
Ay, may get thirty-five.
May kita thirty-five. Ito yung balagbagi na ano. Hindi na siya torete. Hindi, ganun din ang presyo.
thirty-three five.
thirty-three five yun. May kita thirty-five. Ay, thirty-three five mas mura yung isang yun. Mga binibenta pa rin na bossing. Madalang daw ang buyer ngayon ano. Tumal. Tumal. Madaming baka, matumal ang bilihan. Madalang buyer yan. Binibenta pa nila bossing. Mga torete baka.
Buyer.
Oo. Ayan, mga talong T V. Ang dami pa rin mga baka dito ngayon na pinaparada. Ayan. Maraming salamat po sa panood mga Talongs T V. Sana po in-update kayo sa presyo ng mga baka dito sa Padre Garcia, Batangas. Si Talongs T V po ay mag-request sana. Sino kung may alam po kayo uh, pwede natin magbisita ng mga farm. Katulad po ng uh, cattle farm o kaya goat farm po o kaya backyard lang po, kahit mga backyard lang o kaya sa mga uh, may mga bak, uh, kabayo, kalabaw po na may mga farm po. Uh, sabihin niyo sana po pati kung kayo may alaga po ng mga ganong hayop ay kung gusto niyo po ba ma-vlog natin yan para matulungan natin yung mga manonood natin na gusto pa lang po mag-umpisa para malaman lang kung paano pag-aalaga ng mga hayop na ito. Pero uh, ang mapupuntahan ko pa lang po mga Talongs T V ay yung malalapit lang na area katulad dito sa Tayabas, uh, Lucban, yung papunta pong Padre Garcia, yung tinadaanan ng mga bayan dyan. Kasi si Talongs T V po ay hindi pa po tayo makapag full-time vlog at marami pa tayo obligasyon na kailangan tugunan. Kaya sana po at uh, yung may mga alam ng mga farm dyan na pwede naman mai-vlog natin, sabihin nyo ko at uh, kung kilala niyo, ipagpaalam natin tayo para po makapasyal tayo dyan. Kaya sama, salamat po sa panood mga Talongs T V. Pa-share na sana po natin video. God bless mga Talongs T V.